Ngayong araw guys, naisipan ko nga palang pumunta sa bukid para pumunta sa mga puno para magpalilim. Ito nga pala ang aking outfit check. Ayun oh, tamang tingin-tingin muna sa katawan. Kala mo naman may gaganda pa, wala naman talaga, mukha naman patapon na hindi maganda. Tapos yan, sinubukan ko mag genggeng-genggeng, hindi naman genggeng ang putik na yan. Forma-forma, wala naman forma. Check. Ito na nga pala, pumunta na nga pala ako sa ilog. Sinimulan ko na nga pala maglakbay, mahaba pa kasi ang aking lalakbayin. Maraming bundok, maraming palayan pa ang aking lalakarin. Kaya sinumpisahan ko na kahit medyo malayo at mainit. Siyempre mas mainit sa loob ng bahay kaya pumunta ako dito sa bukid para maggala-gala muna at magtambay. Napaka-fresh kasi ng air dito at saka napaka-fresh ko talaga. Ayan o, ang sarap matulog lalo na pag gantong oras, napakainit ng tanghaling tapat, diba? Sabi nila nagmamahal daw yung tapat pero wala namang tapat, nasa araw lang talaga yung tapat. Tapos eto na nga pala, sinimulan ko pumunta rito.
At eto na nga
Pala, tamang lakbay na naman tayo sa bundok ng Apo-Apo. Tamang lakad lang tayo yan, papunta sa kabilang mundo. Lalakbayin ko kasi lahat. Gusto ko makita lahat ng mararating ng hindi pa nararating, ng hindi pa natin napupuntahan. Nang sa ganun mapuntahan natin at makikita kung ano yung itsura nila. Ito nga pala, tamang lakad na lang si Tanga oh, habang kahit mainit oh. Tamang video-video, kala mo ano eh, videographer eh. Kasi ito na nga pala, pumunta nga pala ako rito sa may damuhan. Tamang hanap lang naman ako dito ng mga ligaw na kamatis nga pala. Pagka gantong panahon, gantong mainit yung mga kamatis dito, kusang na natubot na mumunga. Tignan nyo, ayan ang daming bunga, oh, pahinog na rin sila. Kahit saan mo lang sila makikita pagka gantong panahon. Kahit yung ibang mga damo, makikita mo sila sa magilid-gilid, tumutubo at namumunga ng napakarami talaga naman, oo. Ayan oh. Nakita, maniba na yan oh. Balik ko, wala na yan dyan, may kukuha ng iba yan sigurado. Siyempre may dadaan dito, hindi naman tayo nadaan dito eh. Mapapansin yan. Tsaka ito nga pala, nagtingin-tingin nga rin pala ako dito sa kabila. Ayan, talaga naman napakaraming bunga. Kaso hindi pa pwedeng pitasin kasi nga medyo hilaw-hilaw pa. Tamang hanap-hanap nga lang pala ako sa gilid-gilid yan. Siyempre marami pang bunga na hindi ko pa nakikita, kaya tamang hanap lang ako sa ilalim yan oh. Dami kasing bunga pagka ganito rito, lalo na pagka mainit ang panahon. Ayan oh, tamang hanap lang ng gagamba, hindi pala, kamatis pala. Kami naghahanap ng gagamba eh. Ayan oh. Mamaya matuklaw ka dyan ng hindi mo nakikita. Mas sasamain ka, sigurado ka. At syempre, tamang punta na naman tayo sa kabila.
tamang
Tamang lakad na naman tayo papunta sa mundo ng mga masasamang espiritu. Ayan oh, naghahanap na naman tayo ng masasamang gagamba. At syempre, sa haba at tagal ng ating paglalakbay, tamang upo muna tayo sa malaking bato. Bato na nakakasira ng ulo ng tao. At syempre, pahinga muna tayo dyan. Syempre, masarap mag-upo-upo ngayon kasi malilim. Tapos, nakakapagod kasi sobrang init ng panahon. Talaga naman.
Nararamdaman ko na yung summer. Tapos yan, tamang tingin-tingin lang ako sa kabila oh. Tamang ito nga pala yung tinitignan ko. Iniisip ko kung paano nagkapatong-patong tong bato nang walang semento. At paano hindi sila natitibag lalo nagkaroon ng lindol.
Lalo na siguro pag
Sa bagay, marami naman mga puno eh. Ayun nagsisilbi nilang mga pwersa. Tapos eto na nga pala, tuloy-tuloy lang ako sa aking paglalakbay. Tamang video lang ako, may mga puno dito. Ang ganda kasi tignan. Lalo na yung tanawin sa kabila, lalo ang ganda na mapagmasdan. Para ka talagang nananaginip na hindi ka natutulog. Tapos syempre tamang tambay lang tayo sa gilid ngayon, tamang pahinga oh. Syempre malilim dito. Tsaka tingin-tingin nga lang pala tayo sa mga gandang tanawin dito sa amin. Nakakaaliwasay, lalo na pag nandito ka sa taas. Tamang zoom lang pala, ang layo na palang narating ko, nasa kabilang mundo na pala ako.
Tapos
Eto na nga pala, binibidyoan ko nga pala yung mga gilid dito. Ayan oh. Tinitignan ko kung malaki na pala yung nagagawa namin, napakataas na. Syempre dudugtungan pa namin yan hanggang sa kabila. Ewan ko madudugtungan pa yan. Tapos eto na nga pala, ang haba na ng nagawa namin dito. Yung pa yun, hanggang dulo pa yan. Kung pagmamasdan nyo, syempre yung kabila pa. Ayan oh. Ang dulo pa yan dun sa kabila. Tapos eto na nga pala, tamang hanap nga lang pala ako dito ng mga mangga. Eto, may mga kamatis pa oh. Ayun oh, ang dami oh. Dami rin bunga rito ng mangga oh, ang lalaki oh. Wow, mga hinog na, tsaka maniba na. Nakakatakam naman talaga kainin na ito oh. Tamang lakad-lakad ka lang, may makikita kang ganito dito sa amin talaga. Dito lang naman ito matatagpuan sa Dasma Paliparan, Cavite. Ayan oh, tamang lakad na naman ako. Tamang view-view lang ng mga pwedeng tambayan dito. Kasi ito oh, punta ako dito, napakalawak ng bukid na to. Dito nga rin pala yung ginagawa namin dati. Kung natatandaan ko pa. Eto kasi dito kami naghahakot ng lupa. Dito kami naghuhukay ng mga panambak. Eto yung bakuna yung ginagamit namin, yung bako. Tsaka bulldozer. Dito kami nag-aano sa gilid noon. Naaalala ko pa yan. Yung iba dito pa nangunguya ako. Minsan dito nag-aasaran yung mga kasama ko at dito nagkukulitan sila.
tapos yan, tamang
Tambay na naman ako dito sa gilid oh. Kasi napakasarap ng hangin dito, napaka-fresh, napakabango pa naman. Tapos tamang tingin-tingin lang ako dito sa gilid. Tinitignan ko yung dati namin ginagawa, naaalala ko lang. Sarap kasi pagmasdan. Tapos ayan, tinitignan ko yung napakasarap ng sariwang hangin dito. Tapos yan, tamang lakad na naman ulit ako pagkatapos ko magpahinga. Gahanap ako dito ng mga pugad ng ibon naman sa kabila. Dito rin kasi kami dati naghahanap ng gagamba nung maliliit pa kami. Dito rin kami madalas mag-picnic kapag may pupuntahan kami sa ilog. Kasi yung kabila nito, ilog na yan, yung pinakababa yan sa bangin. Tapos yung kabilang dulo ng ilog na to, ayan, pintor na yan dyan. Yan, dyan kami madalas maligo noong araw. Yan kami naliligo noon. Oo, napakalinaw ng ilog na yan at napakaganda. Ngayon wala na. Hinamon na ng mga basura. Lalo at marami nang nakatira sa gilid ng ilog na yan, ginawa ng tapunan kaya madumi na. Wala nang naliligo dyan.
Ayan, tamang hiking na naman ako dito sa maliit na bundok dito. Tamang lakad na naman ako sa gilid niya, no. Ayan, oh. Hindi ko alam kung saan ako pupunta, kung anong trip ko sa buhay na ito eh. Basta ang alam ko lang, lakad-lakad lang ako dito sa gilid ng bukid.
Dito nga pala sa
Sa area na to, madalas ako makakita dati ng pugad ng ibon. Kaya lang ngayon wala na. Kasi bukod sa pinutol na yung mga puno at binako na yung mga lupa, wala na, nagsialisan na yung mga ibon dito at nagsilayuan na. Kaya iba na siguro nagpuntahan. At syempre, tamang hanap-hanap lang muna ako dito, baka may makita pa. Dito rin guys, sa parte na to rito, maraming ahas dito, lalo na pagka gantong mainit ang panahon, naglalabasan yan sila. Kaya ingat-ingat lang sa gantong lakad, lalo at pagbada mo. Hindi mo alam, biglang may tutuklaw sa paa mo. Tapos yan, tamang lakad lang ako yan, papunta sa kabila oh. Ayan, yan, tamang lakad na naman ako dito. At dito nga pala sa parting area na to, marami ring bayawak dito bukod sa ibon noon. Dito rin kasi si tropa nakakahuli palagi ng mga bayawak na binebenta niya. Magaling siya kasi magbitag. Ako kasi hindi ako marunong. Kaya tamang hanap-hanap lang ako rito. Tsaka minsan guys, yung mga bayawak nandiyan lang sa gilid-gilid. You know, tinitignan-tignan ko pa dyan sa gilid oh. Tapos minsan dito may mga magagandang ibon, iba-ibang kulay. Tamang hanap lang yan ng bayawak dyan, oh. Tamang silip-silip lang sa mga butas sa ilalim ng lupa dyan. Madalas kasi sa ilalim sila ng mga ugat na malalaking puno.
tamang sipat-sipat lang ako dito sa gilid.
Baka mamaya nanganak pa yung pugad ni Aguilos, kaya baka makita ko rito. At maya maya lang tamang lakad na naman ako papunta sa kabila. Ayan, napakalayo na napupuntahan ko. At eto naman pala, tamang tanaw-tanaw lang kung anong pwedeng makuha dyan, kung anong pwedeng food tripin.
At eto na nga pala ako.
Tapos maya maya lang pumunta na naman ako sa kabila. Tapos na nga pala ako maglakad-lakad sa bukid ng masasamang espiritu, kaya napunta na ako sa mga mabubuting bukid ng espiritu. Eto na, pumunta na ako dito sa kabila oh. Mas malawak pa rito. Dito kasi kami dati talaga naghahanap ng gagamba noon. Napakaraming gagamba noon dito. Lalo na yung malalaki pa yung mga tanim-tanim dito ng tubo, mga mais, tapos yan mga ano, damo-damo na malalaki. Dito rin sa part na to yon. Siya nga pala, dito nga rin pala yung dating may mga puno ng mga mangga. At wala na nga pala ngayon kasi pinagpuputol na. At nga pala dito rin pala yung mga taniman dati ng mga ano, kangkong, gabi, tsaka ng mga ano, ligaw ng mga saluyot. Dito napakarami nun, ngayon wala na kasi gawa nga ng binuldos na rin, binako. Ito nga pala yung magandang sapa rito. Pag tag-ulan dati, pinapaliguan to ng mga bata kasi napakalinaw niyan. Ayan o, at napakalalim nga pala niyan. Lagpas nga pala yan ng tuhod.
At eto na, pumunta na nga pala ako dito sa puno ng kayumito. Napakalilim. Dami nga palang bunga kaso hindi pa pwedeng kuhain kasi hindi pa hinog. Tapos tinitignan ko kung may mga nalalaglag.
Tapos tamang akyat na nga pala ako dito sa puno ng mangga.
Wala naman.
Sinimulan ko nga rin pala pag-akyat kaya naisip ko habang nagpapahinga sa mga puno rito may kinakain kahit papaano may nginangata. Wala nga rin pala akong baong asin, nakalimutan kong magdala.
At syempre umakyat na kagad ako sa pinakatuktok at naghanap na kagad ako ng mangga at pinakamalaki-laki at maniban, sobrang sarap naman talaga kainin, mukbangin. At pagkarating na pagkarating ko nga pala sa taas, agad na ako naghanap ng maraming bunga. Ayan oh, kitang kita nyo naman, napakaraming bunga at napakalago. Kaso nga lang yung iba hindi pa pwede kasi medyo hilaw-hilaw pa. Sobrang asim kainin, nakakangilo niyan. Kaya naghanap-hanap lang tayo rito ng pwedeng kainin yung maniban matamis-tamis. Ayan o, tamang ngiti-ngiti lang ako dyan o. Sabay kumuha na ako ng isa, sabay kagat. First bites. Napakalasa. Sabi nga pala ng puno, huwag ka raw ubusin kasi may nakuha daw na iba. Kaya hindi ko nga pala kinuha lahat. Tama na sa akin yung makapiranggot lang at kokonti lang. Tama na yung sakto lang. Siyempre magtatampo naman yung ibang nakakuha rito. At siyempre magtatampo rin yung puno. Kaya isa-isa ko lang yung pagkagat. Ayan o, napakadaming bunga at napaka-presko niyan o. Yan o, tama video lang ako yan habang kumakain o. Oh, napakasarap nga naman pala talaga kumain talaga sa taas ng puno, lalo na pagka wala kang baong asin. Lalo na pag ikaw lang yung nag-iisa, yan o. Kagat-kagat lang ako dyan, tamang picture-picture lang o. Ay, video-video pala, eto pala o. Talaga naman napakadaming bunga na ito. Ayan o. Medyo maliliit nga lang kasi yung iba. Kaya yan, medyo nakakuha na ako ng tamang-tama lang, kaya medyo bumaba na rin ako. At sakto lang din yung kinuha ko, pang ano lang din, pang pods-pods lang din. Ayan o, hindi naman pambenta, ayan. Ayan, bumaba na ako niyan. Ayan, mahirap din pala bitbitin yan pag naibaba mo na kasi medyo mabigat-bigat na. Baka mahulog ka sa puno at madulas ka. Ito na nga pala, dala-dala ko na nga rin pala sila. Ayan o. Tamang, ayan na, tamang video-video na ako dyan. Ayan na yung mga nakuha ko, dalawang plastic nga lang pala. Ayan, ayan o. Medyo malalaki nga rin pala at maniba na yung iba. Kaya okay na okay na kainin, goods na goods na panlasa. Ayan o, tamang-tama sa pampulutan at lalo na pag may bagoong, napakasarap talaga naman ipares niyan. Ayan, tamang tikim na ako dyan ng isang piraso. Ayan. Hindi ko na pinasaylo, talagang tinikman ko na masarap-sarap nga naman talaga, kahit asin lang meron na. May nakita nga pala akong asin sa gilid. Ito nga pala yung dati kong dinala nung pumunta ako rito. Siya nga pala, tinitignan ko, kala ko may tumatawag sa akin at hindi, wala pa naman pala. Kaya tuloy-tuloy lang ako sa pagngata. Sarap nga naman talaga tumambay, tapos ganito lang tema, simple lang. Sarap ng press hangin habang nakatambay sa likod ng puno. Ayos na, okay na okay na, goods na goods na ang panlasa, sabay pupudripin mo mangga. Okay na, tapos may dadaling ka pa pauwi. Okay na okay na to. Kaya salamat sa inyong panonood. Marami ring salamat sa sumusuporta. Salamat sa salamat sa susunod na video natin. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang, bye bye.